Tatay gutom. Hindi maganda to, Nay.
Bakit?
Laging ubos pagkain yun. Daming nagbigay.
Mm.
Pati pera, wala.
Meron naman kaunti.
Tay, ba't nandiyan ka, Tay? Hmm. Ba't nandiyan ka? Ah, ba't nasa lapag ka, Tay? Ba't nasa lapag ka?
May sakit yan anak ko.
Ba't dyan natutulog si tatay, Nay?
Eh, ayaw na niya din eh, anak eh.
Bakit?
Ewan.
Break na kayo?
Hindi. Ito naman.
Ha? Ay, akala ko break na kayo eh.
<chuckles> Hindi anak ko. <chuckles> Ano yan anak ko? Ang laki naman. Ay, salamat.
Ayun. Mm. Kamusta na kayo, Nay?
Sala Buti naman anak ko.
Ba't nandun si tatay? Walay kayo higaan.
Ay, ayaw niya eh.
Ha? Nandun sa lapag, oh.
Eh, gusto niya dun anak eh.
Tay, huwag kayo umiga dyan, tay. Hindi kami hinigaan ni tatay, oh. Kahoy lang, oh. Huwag ka umiga dyan. Maanuhan yung ano mo dyan, likod.
Kahihiga ko nga lang eh.
Ah, kahiga mo lang.
Wala na, hindi ako makakatulog eh.
Bakit, tay? Hindi ka makatulog dyan sa loob?
Init, mainit kasi.
Hindi ako makakatulog.
Ano, Nay?
Mainit.
Mainit.
Oo. <chuckles>
Mm. Kumain na kayo, Nay.
Oo naman.
Ano inulam nyo?
Iyan din, sardinas.
Sardinas.
Oo.
Bakit?
Eh, wala kami anak na ano eh.
Di ba madami kong perang binigay sa'yo, Nay?
Oo.
Ubos agad yung pera mo?
Hindi.
Asan na yung pera mo?
Si ano na may hawak.
May stock pa kayo.
Oo, meron pa, kakaunti na lang.
Bakit ubos agad?
Oo.
Pasok kayo, pasok kayo.
<chuckles>
Ubos agad yung pagkain mo, Nay.
Oo.
Wala, eh, wala tayong upuan pa eh.
<chuckles> Salamat na lang anak ko.
O, hayaan mo na, Nay.
Ah?
Hayaan mo na.
Oh, sige.
Hmm. Sino ba yung mga bata kumukuha ng pagkain mo, Nay?
Ha?
Sino yung mga batang kumukuha ng pagkain mo?
Si ano? Si yung mga a- ano niya. Ayan lang.
Oo, oh, malaki
Diyan ka na lang, Nay. Diyan ka na lang. Gusto mo ba umupo dito? Sa unahan?
Oo.
O, dito. Usog ka dito.
Ah.
Mm. Usog ka dito.
Oo.
Saan ka ba hihiga? Eda.
Di nila, uupo lang ako.
Ah, uupo ka lang?
Mm.
Ay, sila, hindi ba hihiga?
O, yan, upo ka na dyan, Nay.
Tama na raw doon.
Diyan ka na lang, Nay.
Oo.
Ay, mag-upo muna kayo.
Ang anak ko.
O, ito na yun. Nagdala ko ng ano, Nay, ah.
Alin?
Mm. Ay, may nagpapabigay sa'yo.
Ni sino?
O, storage yan, Nay.
Oo.
Wait lang, oh. Lagayin mo.
Salamat anak ko.
O, diyan mo daw ilalagay yung mga pagkain mo.
Oo.
Para, ay, sorry, yan. O, diyan mo daw ilalagay yung mga ano mo, Nay, ah.
Oo.
Sabi ni Ma'am Camille, diyan mo daw ilalagay yung mga ano mo.
Oo.
Ah, pina, oo, pinabigay niya yung ano, storage.
Pagkain ano.
Mm. Ilagay na sila nanay ng ano, ng pagkain. Tapos yung ano, tapos ito na yun.
Ah.
Oh, kay galing kay Sir Kanto Shots. Oh.
Ah.
Kaya baby.
Salamat anak ko.
Kaya bibigay niya yan.
Maraming salamat.
Buksan ko tong tinapay para kumain kayo ng tatay.
Oo.
Oh. Magmerienda na kayo.
Oo.
Ano na, buksan ko ito na. Nay, yung mga pagkain nyo, i-ano mo, Nay. Huwag mong pamigay lang.
Mm. Hindi anak ko. Hindi ko naman pinamimigay.
Hmm?
Yung anak ko.
Binuksan doon.
Oo, Nay, oh. Palamanan ko, oh.
Salamat anak ko.
Kumain ka.
Oo.
Hmm. Dahil may yan, may ano yan, may mga pangulam dyan sa loob, ha.
Oo, sige anak.
Nay, oh.
Salamat.
Kumain ka. Hmm.
Oo.
Hmm, si tatay.
<laughs> Eto na anak ko, oh.
Akay tatay.
Hmm, kay tatay.
Salamat ha, anak ko.
Tayo.
Kung wala kayo, wala rin kami pagkain.
Huwag ka na umiyak, Nay. May bigas ka pa ba, Nay?
Wala na.
Pati bigas, imbis, imbis maubos yung bigas mo, Nay, ah.
Eh, papaano yung dyan naman sa kabila kumakuha? Ang bilis nga eh.
Bilis nung ano, ah. Parang iniglapan lang, Nay.
Na?
Parang iniglapan lang.
Salamat sa anak ko.
Hmm. Habang magandang gawin natin.
Maraming salamat.
Kain ka na tayo, bigyan mo si tatay.
Ayun. Pakaubos mo ito na.
Hmm.
Gutom.
Kaya nga. Bigyan mo kay tatay mo.
Mamaya. Tayo, pakaubos. Ay, dito mo tayo.
Bigyan mo na yan, bigyan mo kay tatay.
Dito mo. Oh, dito mo. Ano.
Tatay, gutom. Hindi maganda to, Nay.
Bakit?
Laging ubos pagkain yun, daming nagbigay.
Mm.
Pati pera, wala.
Meron naman, kaunti lang.
Kaya nga, pero ano, wala nang magbibigay niyan. Kasi nakikita nila, ubos lagi yung ano mo. Ubos lagi yung pagkain mo na eh. Pati pera, wala.
Hmm, meron naman natitira.
May tira pa.
Mm.
Sabihan mo sila, Nay. Sabihin, wag ubusin yung ano, wag kunin.
Mm. Mm.
Ah, kasi kayo din nahirapan, oh.
Mm.
Wala na naman kayong ano, pagkain.
Sige anak ko, salamat.
Ah, kasi baka sa susunod, wala na na magbigay ta- dyan, Nay.
Manang tubig na.
Wala na nang magbigay na ano.
Oo, sige anak ko, salamat.
Kaya kayo nagugutuman eh, kasi nauubos yung pagkain nyo agad eh. Hindi masamang, na, hindi masamang magbigay.
Oo.
Basta,
Oo.
unahin nyo yung sarili nyo para may makain din kayo. Ah,
Mm.
sige na, Nay, at uwi na din kami, Nay, ha.
Bakit naman ang dali niyo?
Saglit lang kami at hinatid lang namin itong pagkain nyo, ha. Ah, may laman yan dito, Nay, ha.
Oo.
May mga ano yan, may gatas din yan, ha. Saka ano.
Mm, sige anak ko. Salamat anak.
Mm. Yan po yung ano no, update natin kay Nanay Aida kay saka kay Tatay Ruding. Ito yung binigay po ni Sir Canto Shot saka ni Ma'am Camille yung storage box.
<chuckles>
Meron wala silang tubig.
Meron?
<laughs> Ma pamangkin ko 'yan anak.
Ano sa ano?
Tayo, malamig tayo na tubig. Tayo, may tubig akong dala.
Tay, uminom ka tubig, Tay.
Oh. Malamig. Bigyan mo rin si nanay.
Sige na, Nay, dito na lang kami, Nay, ha.
Oo, sige salamat ha, anak ko.
Mm.
Maraming salamat.
Si Ashley, kilala mo to, Nay? Ashley.
Oo. Umiinom pala ako.
May pagkain ka anak?
Meron po.
Ah, meron po.
Hindi ka nag-bless kay na, ano. Oh, bless daw, Nay.
Lola, bless po.
Hmm.
Mm.
Sige santo, kawa ka ng Diyos.
Salamat po, Lola.
Ano yung sinasabi mo kay nanay kanina?
Oo.
Ano sinasabi mo kay nanay kanina? Ha?
Hindi na masasabi niya na wala na.
Mm, sige nanay, hindi na kami na ya.
Dito na kami, Lola.
Mm.
Bye-bye.
Mm.
Mm. Sige anak.
Ingat ka, ha?
Mm.
Oo.
Nay, ito yung ano ah. Dito pa yung resibo na pinamili natin ah.
Mm.
Ayan dyan ah.
Oo, sige anak.
Baka makalimutan ko. O, yan, tabi mo nay.
Hmm.
Para mamamaya mong umusal, kakainin mo.
Yan, thank you po kay ano.
Mm.
Yan, thank you po kay Sir Canto Shot saka kay Ma'am Camille sa binigay niya storage box.
Yung dalawa kay ni, ni Lolo.
Nay, doon mo lagay yung pagkain mo na yan. Sa storage box ha.
Oo.
Dito mo na ilagay na yan.
Mm.
Dito. Hmm.
Oo.
Ayan at
Sige, salamat anak ko.
maraming salamat po. At ito po yung update natin kay Nanay Aida.
Maraming maraming salamat.
O, babalik na lang ulit ako na ya.
Oo.
Sige na, kumain kayo.
O sige na anak ko.
Mm. Bye-bye.
Bye-bye.